Yung mga langis na yan, hindi yan binenta sa market para sirain yung motor nyo. Ngayon mga boss, sa huli, kahit ano pang langis yan, ang importante pa rin, may langis yung makina nyo. Uy, dami langis boy! Okay, pag-usapan natin ang ginagamit nating langis sa ating makina. Usapang langis tayo, no? Meron tayong iba't ibang brand ng langis. Iba't ibang klase ng langis. Yan. Magkakaiba ng presyo yan. Iba-ibang lapot yan. Meron tayo ritong langis na kung tawagin ay monograde. Okay? Mamaya natin pag-usapan yan. Monograde sa E40, SAE 40, tapos sa SIC 10W40, 15W40 OD, tapos Kicks 20W50. Okay. Ibig sabihin mga boss, itong 10W40, ibig sabihin niyan, yan yung lapot ng langis natin, yung 10. Kapag malamig, ibig sabihin ng W, yan yung winter. 10W. Tapos pag uminit siya, sagad niya na yung 40 yung lapot niya. Tapos sumunod to 15W40. Ito naman yung lapot. Pag malamig, medyo malapot siya kaysa rito sa 10. Tapos ganun pa rin pag uminit siya, 40 lang yung sagad niya na lapot. Ito namang isa, 20W40, mas malapot na to dun sa 15 na kanina. Tapos pagka uminit siya, 50 naman ang sagad niya na lapot. Tapos mga boss, itong isa, itong monograde, ibig sabihin nito wala tong lapot. Para lang siyang normal na langis. Normal na langis, parang tubig lang siya. Ngayon, meron tayong tatlong klase lang naman ng langis sa iba-ibang brand yan, pero tatlong klase lang lagi yan, ha. Meron tayong mineral, yan yung walang lapot. Ibig sabihin niya, normal na langis lang yan, parang tubig. Tapos, yung pangalawang klase ng langis natin, semi-synthetic. Mineral, semi-synthetic, tapos wala tayong full synthetic, pero yun lang ang kasunod nun. Okay, maliwanag. Tatlong klase lang meron tayong langis, ha. Isang mineral, isang semi-synthetic, at isang fully synthetic. Yang langis, yan yung pinaka-division natin sa ating makina. Yan yung pinakaharang sa ating mga gear. Kasi kung walang langis, walang division, magtatamaan yung gear, gear sa gear, bakal sa bakal. Yan, ganyan ka-importante yung langis. Saan ba ginagamit itong mga Klase ng langis na to. Kapag bago ang motor mo, mas magandang gamitin mo itong mas mababa ang lapot, mas konti ang lapot. O mas maganda ito kasi wala na talagang lapot to, mineral. Bago yung motor mo ha, habang bini-break in mo pa lang. Kasi masikip pa yung mga parts ng langis mo, bago pa lang eh. Masikip pa. Madali siyang makapasok sa loob. Ito. Itong walang lapot, tong mineral. Tsaka to, mas madali siyang makapasok sa loob ng kaloob-looban ng motor mo, ng makina mo. Yun ang recommended kapag bagong bili yung motor mo or under break-in pa lang. Ngayon, habang tumatagal yung motor mo, lumuluwag naman yung mga pyesa sa loob, nagkakaroon ng space. Pwede mo nang gamitin tong mas malapot. Ayan. 15. O kaya itong 20. Kasi pwede na siyang makapasok dun sa loob dahil medyo lumuwag na siya eh, na break in na eh. Siyempre, habang paganda ng paganda yung langis mo, palapot ng palapot, pamahal ng pamahal yan. Di ba? Tatlong klase yan eh, no? Mineral, semi-synthetic, at fully synthetic. Di ba? Kahit anong lapot niyan, depende na lang sa lapot yan. Basta tatlong klase lagi yan. Ngayon, kapag may bumili rito sa akin ng langis na ganito, luma na yung motor niya, dalawa lang naman ng klase yan, hindi niya alam or talagang nagtitipid siya. Kasi itong mineral, yan yung binibili ng mga walang budget. Kasi yan yung pinakamura ng klase ng langis eh. Pwede rin naman dun sa may budget, pero tinitipid niya yung motor nila. Tapos susunod na yung semi-synthetic. Medyo mahal naman siya dun sa mineral. Ito naman semi-synthetic, ito naman yung binibili ng medyo may kaya sa buhay. At ito rin yung binibili ng medyo mahal nila yung motor nila. Yung semi-synthetic. Ganyan naman yan, dyan nagkakatalo yan sa pagbili. Tapos dun tayo sa fully synthetic. 100% synthetic, yan yung pinakamahal na klase ng langis. Hindi lahat kayang bumili niyan. Ito namang fully synthetic o 100% synthetic, ito naman yung binibili ng mga may kaya o mayayaman. O yun yung mahal na mahal nila yung motor nila. Yan naman yung binibili ng mga mapera. Or pwede rin talagang mahal na mahal lang nila yung motor nila. Okay.
Ngayon mga boss, sa huli, kahit ano pang langis yan, ang importante pa rin may langis yung makina nyo. Depende na lang talaga yan sa budget nyo at sa pag-aalaga nyo ng motor nyo. Wala naman, guide lang naman yan eh. Wala naman akong sinabing bilhin mo to, eh, hindi mo naman kaya. Diba? Pag sinabi ko naman bilhin mo to, mas gusto mo talaga tong langis na to. Yung mga langis na yan, hindi yan binenta sa market para sirain yung motor nyo. Nasa pagpipilian nyo na lang yan, nasa inyo na lang budget yan. Di ba? Eh kung talagang pang ganito lang yung budget mo, wala tayong magagawa. Importante, may langis yung motor mo. Ngayon, syempre, mas mura, mas mabilis yan dumumi. Di ba? Pagka ganito yung motor mo, check mo, mga 1,000, may itim na yan. Pero mga ganito, abot pa to ng mga 2,000. Tapos lalo na yung mga ganito, abot pa ng mga 3,000 yan. Depende na lang sa pag-aalaga nyo ng motor. Lahat yan pwedeng gamitin sa motor natin. Importante may langis.